Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay, ngayong araw, pinapahiwatig ng mga bituin na oras na upang buuin ang mga plano mo na matagal nang naisantabi. Huwag kang matakot sumugal kung alam mong kaya mong panindigan ito, at iwasan mo ang gumawa ng desisyon pagtungkol sa pera sa ibang tao o sa kamag-anak kung humihiling sila. Ang pahiwatig sa tahanan o sa pamilya, may malalim na usapin sa pamilya na kailangang harapin ng may katapatan, maging bukas sa damdamin ng iba. Ang pahiwatig ang gumagabay sa pag-unawa, nang walang maging suliranin sa pamilya. Sa pera o sa pinansyal, may mga tukso sa paggastos ngunit ang araw ay nagbabadya ng pangangailangang maging mapanuri, piliin ang pagkilos na magdadala ng pangmatagalang benepisyo. Sa trabaho, ang senyales ay iwasan ang init ng ulo sa trabaho, magpakita ng disiplina at respeto. Ang gabay ng araw ay nagsasabi, ang tunay na lakas ay nasa kontrol ng sarili. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 15, number 23, number 8, number 19, number 34, at number 2.
Taurus, ang pahiwatig sa transaksyon, ang mga bituin ay nagbibigay babala na dapat mo munang basahin ng mabuti ang mga kasunduan bago pirmahan. Huwag magpadalos-dalos. Dahil sa pagiging maingat ay makakagawa ng maayos na deal ngayong araw.
Sa kalagayan sa kalusugan, ang paalala ay huwag kalimutan ang iyong pisikal na pangangailangan, ang katawan ay templo, alagaan mo ito ng buong paggalang, nang makaiwas ka sa suliranin. Sa pera dapat na laging mag-ingat. Sa pagmamahalan, ay usaping romantiko naglalapit ang mga bituin ng posibilidad ng pag-ayos o bagong simula, maging matapat sa saloobin mo, huwag hayaang pride ang sumira sa masayang pag-iibigan ng tuloy-tuloy ang good vibes ng pamumuhay. At laging dapat ay pananalig sa sarili, kung may alinlangan, maniwala sa sariling kakayahan, ang araw ay nagbibigay lakas sa iyong loob upang tapusin ang mga dapat tapusin. May pahiwatig pa, na bagong panimula sa negosyo o kabuhayan. Kung may ideyang bumabagabag sa'yo, ito ang tamang panahon upang bigyang pansin, gabay ng mga bituin ang nagbibigay liwanag sa direksyong tatahakin. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 18, number 29, number 3, number 40, at number 12.
Gemini, ang pahiwatig ng iyong gabay, ngayong araw sa tahanan sa pamilya, may mga pagbabago sa loob ng bahay na kailangang pagtuunan ng pansin. Ang mga bituin ay nagsasabi na ang katahimikan ay bunga ng pagtutulungan, at makakagawa talaga ng pagkakaisa ng good vibes ng swerte sa pamumuhay ng pamilya. May pahiwatig pa na paglago ng kaalaman. Ang gabay ay nagbibigay ng liwanag sa iyong landas ng karunungan, pag-aralan ang mga bagay na makakatulong sa iyong kinabukasan. Ang pahiwatig pa ay sa pag-uusap na mahalaga, may pahiwatig may darating ang pagkakataon upang makipag-ayos o makipag-ugnayan sa isang matagal nang hindi nakausap, gamitin ito ng maayos. At kung may gagawing na pagpapasya, nasa iyong kamay ang desisyon na magbabago sa takbo ng mga susunod na araw. Ang araw ang nagsusulong ng liwanag sa tamang direksyon, basta laging gumawa ng konsulta ang mainam na dapat gawin, nang sigurado ka sa iyong mga gagawin desisyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 27, number 1, number 35, number 14, at number 21. Cancer, ayon sa iyong gabay, kung may deal ka ngayong nagagawin dapat lang maging mapagsuri at doon mo malalaman kung ano ang iyong tamang gagawin, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera o pananalapi, ay nagpapahiwatig ng pag-iingat sa paggasta, huwag magpadala sa pansamantalang luho, mas makakabuti kung ipunin muna ang darating na biyaya, dahil may senyales na may dadating kang biglaang pagkakakitaan. Sa iyong trabaho, ikaw ay pinapaalalahanan ngayong araw na magpakita ng sipag at disiplina, may naghihintay na gantimpala kung hindi ka magpapadala sa katamaran, nang tuloy-tuloy ang positive energy sa trabaho. Sa tahanan o pamilya sa pahiwatig ay nagbabadya ng paghilom ang matagal ng hindi pagkakaunawaan, magsimula ka na ng paglapit kahit hindi ikaw ang may kasalanan. Sa pagmamahalan, kung may tampuhan ngunit may puwang pa para maging malambing, ngayong araw ay nagsasabing ang pagpapakumbaba ang susi sa mas matatag na pagsasama. V. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 17, number 21, number 33, number 6, at number 12.
Leo, ayon sa iyong gabay, ay pagkakataon sa negosyo. Ang mga bituin ay nagbabadya ng bagong oportunidad sa maliit na negosyo o dagdag kita, huwag palampasin ang pagkakataong ito, pag oras na dumating sa ganoong usapan, ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan, ngayong araw, ang payo ng gabay ng buwan, makinig sa sinasabi ng iyong katawan, kung pagod ka, magpahinga, kung may nararamdaman, huwag ipagwalang bahala, ang katawan ay tandaan ay laging mahalaga sa buhay. Sa iyo namang ugali, sa pakikitungo sa iba ang araw ay nagtuturo sa iyo, na ang pakikinig ay kasing halaga ng pagsasalita, iwasan ang pagtatalo, piliin ang pangunawa. At sa iyong isipan, dapat ay paniniwala sa sarili. Panahon na upang buuin muli ang tiwala sa sariling kakayahan, ang mga bituin ay nagsasabi na may ilaw kang dala, huwag mo itong ikubli. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 18, number 24, number 30, number 19, number 5, at number 27. Virgo, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ay pakikipagkasundo.
May pahiwatig ang buwan, na ang mga hindi pagkakaunawaan ay maaari nang lutasin ngayon. Maging bukas sa pag-uusap at patawad. At iwasan mo lang gumawa ng pagpirma ngayong araw, dahil suliranin, sa hinaharap, ang senyales sa iyo para sa pera ang pahiwatig.
At kung may dapat gawing iba, sa pagkilos sa layunin.
Pinapayuhan ka ngayong araw, na ituloy ang plano kahit may kaba. Ang unang hakbang ay ang pinakaimportanteng simula ng pagbabago. At laging lang maging maingat sa pagsasalita.
Sa iyong relasyon sa magulang o matanda, may aral kang matututunan mula sa isang mas nakatatanda, ang buwan ang nagsasabing pakinggan mo sila, kahit hindi mo laging naiintindihan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 22, number 13, number 38, number 16, number 11, at number 25. Libra, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw, ng gabay, sa tahanan, kung may pananagutan sa pamilya. Ang buwan ay nagsasaad ng pangangailangang tumayo bilang haligi ng tahanan, sa iyong bisig nakasalalay ang kapanatagan ng mga mahal mo sa buhay, kung matatag ka ay sasabay sa iyo ang pamilya, para magawa ninyo ang pag-asenso sa pamumuhay ng pamilya.
Sa iyong pera, kung sa pagdedesisyon sa pananalapi. Ang gabay ay nagpapahiwatig ng pagpili sa pagitan ng kaginhawaan, ngayon o kasiguruhan bukas, piliin ang may pangmatagalang benepisyo, nang sa hinaharap, ay walang maging kagipitan sa pera. Ang pahiwatig o payo ng araw, ay iwasan muna ang pakikisangkot sa chismis, ang iyong reputasyon ay kayamanang dapat mong pangalagaan. At may senyales mula sa buwan na kailangan mong maglaan ng oras para sa sarili mong pagpapalago, mag-aral, magnilay, at magpahinga. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 14, number 23, number 35, number 10, at number 18. Scorpio, ang pahiwatig sa iyong transaksyon, ang araw ay nagbabadya ng magandang pagkakataon sa isang kasunduan basta't malinaw ang detalye. Huwag hayaang puro tiwala lang ang maging basehan, maging mapagsuri na kung dapat ka pang tumuloy sa mga pakikipag-usap sa kanila. At sa pagharap sa pagbabago, ang araw ay nagsasabi na ang pagbabago'y hindi dapat katakutan, yakapin mo ito bilang pagkakataong makapagbagong buhay. Sa trabaho, ay maging maingat sa mga katrabaho, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng tensyon sa paligid mo. Lumayo muna sa iringan at manatiling propesyonal, nang maging masaya ang iyong araw, ngayong araw, sa hanap buhay. May senyales na pagpapasya sa relasyon, may pahiwatig ang buwan na kailangan mo nang pumili kung lalaban ka pa o bibitaw, alalahanin kung saan ka mas magiging payapa. Sa pagmamahalan ng mag-asawa, may pagkukulang sa oras na ipinagkakaloob sa isa't isa, paalala ng buwan, ang pagmamahal ay kailangan ng pagtutok at lamang araw-araw. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 31, number 9, number 22, number 29, number 36, at number 15. Sagittarius, ang pahiwatig sa iyong transaksyon, ang mga bituin ay nagbabadya ng posibleng pagkaantala sa usaping dokumento o bayaran, maging mapagmatsyag at handa sa alternatibong plano, at kung may deal ka sa kapatid ay mas mainam na matuloy kayo dahil may senyales na may naghihintay ng tagumpay, ayon sa iyong gabay. Sa kalagayan ng iyong kalusugan, ang payo ng gabay, ang katawan ay hindi makina, kung napapagod ka, kailangan mo ring magpahinga at magpakatino sa oras ng pagkain at tulog. Alalahanin mo lagi pag walang sakit ay makakaipon ng pera sa pamumuhay.
Sa pagkakakitaan, ang mga bituin ang pahiwatig, ay pwedeng magagbubukas ng panibagong pinto, para sa dagdag na kita, huwag kang matakot sumubok ng kakaiba, pag-aralan kagad, pag dumating sa iyo. Sa tahanan, ay pagsasaayos ng bahay, ito ang tamang araw upang ayusin ang magulong sulok ng iyong tahanan, ang buwan ay nagbibigay ng enerhiya para linisin ang paligid. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 23, number 6, number 18, number 26, number 20, T number 34. Capricorn, ang pinapahiwatig ng gabay, kung may plano sa kinabukasan, ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ngayong araw, ang panahon ng matalinong pagpapasya, ay latag mo na ang mga plano at sundin ang nagawang plano, dahil alam mong doon ka makakagawa ng pag-asenso pero laging makinig ka rin sa suggestions ng iba ang pahiwatig. Sa pakipagkakaibigan, ang payo ng iyong gabay, piliin mo kung sino ang karapat-dapat sa iyong oras, hindi lahat ng ngiti ay tapat, yan ang iyong tandaan sa pamumuhay. Sa iyong pera, may posibilidad ng maliit na kita mula sa nakaraang puhunan, ngunit ipinapayo ng araw na ito'y huwag munang gastusin, ipunin muna. At may pahiwatig pagharap sa pagsubok ang araw ay nagsasabing huwag kang umatras sa unang senyales ng hirap, labanan mo ito, at mas lalakas ka sa dulo. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 11, number 5, number 19, number 25, number 32, at number 13. Aquarius, pagkilala sa damdamin ang buwan ay nagbibigay paalala na hindi kahinaan ang umamin ng nararamdaman, sabihin mo kung nasasaktan ka, doon nagsisimula ang paghilom. Pag-ayos ng problema sa bahay ang mga bituin ay nagpapakita ng hindi pagkakasundo sa tahanan, kailangan ang malamig na ulo at bukas na puso. Pananalig sa layunin walang madali, ngunit ang araw ay nagsasabing ang determinasyon mo ang siyang magpapaangat sa iyo. Pagpapatawad may mga bagay na kailangang palayain, ang buwan ay nagsasabi na ang kapatawaran ay daan sa tunay na kapayapaan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 17, number 28, number 6, number 14, number 31, at number 2.
Pisces, ang pinapahiwatig sa iyo ngayong araw ng iyong gabay ay pag-iingat sa desisyon na gagawin maging mapagsuri, dahil walang masama sa pagiging maingat. Ang buwan ay nagsasabing dapat mo munang suriin ang lahat ng detalye bago pumirma o pumayag. At sa iyong kalusugan ngayong araw, ang pakikibaka sa pagod, ang payo ng iyong gabay, huwag mong pilitin ang sarili kung nauubos ka na, ang pahinga ay hindi pagtalikod sa laban kundi bahagi ng lakas ng iyong kalusugan, ay mapanatili mong makatipid sa pera dahil masigla ang kalusugan.
At kung may pagkakataon sa paglalakbay, ang mga bituin ay nagmumungkahi ng maikling biyahe na makatutulong sa iyong isipan. Maging handa sa bagong karanasan. Sa pagmamahalan, ay pag-unawa sa kapareha. Ang araw ay nagpapahiwatig ng pagtatalo na maaari mong iwasan sa pamamagitan ng iyong maunan na ugali, nang walang makapasok na bad energy sa inyong pag-iibigan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 21, number 4, number 37, number 9, at number 16.